So, habang nagpapahinga kami at nagkwekwentuhan, and then nabanggit po ng kapatid ko yung suka ng sili. Tapos sabi po ng bunsong kapatid po namin, madami daw sili sa baba ng bahay. Kaya yan, bumangon na po ako at mag-ready-ready na para kumuha ng sili para gagawin po ng asawa ko kasi yun po yung request niya and dadalhin po sana namin yun sa Nueva Vizcaya. Yan, so palabas na po ako ng bahay para kumuha nga po ng mga sili. Yan. Sobrang nakakamiss din talaga dito sa bahay kasi ngayon nga lang ulit kami nakauwi and sinusulit na po namin yung pag-stay po namin dito. Yan, so tinatawag ko yung kapatid ko dyan, yung bunso namin. Kaso camera shy siya, ayaw niya magpakita sa camera. And so pababa na po ako. And dala-dala ko po yung supot na yan dahil dyan ko po ilalagay po yung sili na makukuha ko. Yun yung gustong-gusto ko kapag umuwi ako dito sa bahay kasi maganda na nga yung tanawin, nakaka-relax, tapos meron pang mga gulay. Ang dami mong pwedeng itanim sa paligid-ligid dito. So, nap- nakapaka-probinsya yung vibe niya.
Manok ni Mother Dear. Tapos kukunin. Oh, ya, joke. <laughs> Manok taman, islam marot.
Oh, open mo.
Open mo.
Lumubos da.
Look lang.
Lumubos da.
Ito, ito, ante.
Ang kulong ni mama, ti lumanong gusto kita. Mati mati mati.
Hmm, hindi makita. Mamaya na lang.
So, kukuha sana ako ng sili, guys, kasi gagawa kami ng ano, uh, suka na may sili. May dala pa akong plastic. <laughs> Pero tignan mo ah. Wala na po, ubos na ang ating mga sili.
Inubos.
So, yun. <laughs> Wala akong nakuhang sili. So, since walang sili, alin muna kayo dito. Kasi papasyal po namin muna kayo dito sa sagingan po namin. <laughs> Yes, sagingan namin. So, dito kami kumukuha ng ano, banana chips. Yung mga ginagawa po namin ng banana chips dito po. Dito galing yung mga saging. So, ito siya. Yan. So, dito, dito po kami kumukuha ng ginagawa po namin at yung mga linuluto po namin. So, galing po dito sa Quirino Province. So, ayan. Ayan. So, andun yung kapatid ko. <laughs> Yan. Umalis na siya. <laughs> Nahiya ata. So, ito po yung mga saging po natin. So, hindi pa yan pwedeng kunin kasi hindi pa siya, anong tawag doon? Madipay nga, madipay nga, anong tawag yun dyan?
Hindi pa matigas. Hindi pa.
Ha? Haanpay nga natangkanan. Yan.
Hindi.
Iso nga madi pa'y mabalin nga maala ata.
Tagukan.
So, yun lamang po for today. Dahil wala tayong nakuhang sili. Ayan, silipin lang po ang meron ako ngayon. <laughs> So, yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!